Ito ang Bajaj CT 125. Kung naghahanap ka ng ganitong klaseng motor, tara, usap tayo. Ang Bajaj CT 125 kaisla is India-made motorcycle. Pero dito sa Pilipinas, si Kawasaki ang nag-a-assemble at ang nag-distribute ng motor na to. Kaya hindi natin ipagkakaila na matibay ang Bajaj CT 125 kasi may kunting haplos to ni Kawasaki. Pagdating sa pormahan, patibayan at pabilisan, panalo ang motor na to. Ang Bajaj CT 125 kaisla ay equipped ng 125cc single overhead cam, 2-valve air-cooled engine. At ito ay naka 5-speed gear transmission kaisla. So 5-speed na to. Ito yung 125cc na pantricycle na naka 5-speed transmission dito sa mga line-up ng 125cc. Ito rin na-equip ng dual shock absorber, so good na to for tricycle usage. Ang kanyang engine ay kayang mag-generate ng maximum power na 10.9 horsepower at 8,000 revolution per minute. Ang kanyang maximum peak torque naman is 11 Nm at 5,500 revolution per minute. So malakas na rin ang kanyang makina kaisla. Pagdating sa palakasan, panalo din tong Bajaj CT 125. Ang Bajaj CT 125 ay mayroong analog dashboard at meron din tong USB charging port at hindi ka na mangangamba na malobat yung phone mo dahil pwede mong i-charge dito habang gumaniho ka sa Bajaj CT 125.
At pagdating sa convenient, swak na swak itong Bajaj CT 125. At ito kaisla, ito yung mga panel dashboard niya. At ito rin yung mga switches function ng Bajaj CT 125. Sa may right side, dito matatagpuan yung headlight, high and low, tapos signal light, left and right, and busina. At meron itong passing light kaisla. Sa kabilang side naman, sa may right side handlebar ng motor, dito matatagpuan ang on and off ng kanyang headlight at push start button. So sa quality naman ito, maaasahan dahil matibay ang mga materialis na ginamit dito sa kanyang mga switch. As usapang price naman kaisla, ito yung pinaka pag-uusapan natin. Ang Bajaj CT 125 kaisla ngayon, dito sa Motor Trade, any Motor Trade branches nationwide, lalo na dito sa Bantayan Island, is nag-promo ngayon. So free LTO registration sa 3 years. Ang down payment niya is 3,600. Tapos ang monthly is 3,057. So may rebate pa yan ng 200 kaisla. So 2,800 na lang yung monthly mo. Meron ka ng Bajaj CT 125. Kapag sa cash naman, ito ay nagkakahalaga ng 60,500. So saan ka pa? Dito na sa Bajaj CT 125. Kapag installment, requirements mo to buy to picture, valid ID, and proof of income. At kung meron ka na niyan, punta ka na sa Motor Trade at kunin mo na tong Bajaj CT 125.
And that's all for today's vlog, kaisla. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. And click the bell button kung nanonood ka sa YouTube. At kung sa Facebook naman, click mo yung follow button para palagi kang updated dito sa ating channel. So once again, this is Motor sa Isla. Nagpahimangno na mag-amping kanunay o gigugma ang Ginoo labaw sa tanan. Ride safe always. Peace. Bye-bye.